Kakay, bibili tayo ng pagkain kasi wala ko mangunot. Dito tayo sa tindahan. Pick up like this. Yan, ito yung ulam nila.
Ano oh?
Utan, mongols, pinakbet. Ah, yung mas barato kasi yan ito. Maka-affordable. Kahit walang budget. Nakagising lang ko, mga kakay. Hindi pa ako naka-ready.
<laughs> Kaya na, Owen.
Kaya, ito tindera dito. Saan? Ay, itong tindera namin, ang sexy. Aha. Ano ba ulam na?
Bili na kayo.
Ano yung utan na with fish?
Kuchin.
Ano, ulo ra ni puro?
Ha?
Ulo?
Ang lang ko rin yan.
Ham, na pilang ham? 15?
Oh, maga man na. Kato man ang kuan luncheon.
Sarap mo, masarap yung pinakbit mo.
Yes. Masarap yan eh. Dali namin.
How much that pinakbet?
15.
One serve for me. Oh, sure.
140.
Yan, dito ka mauutang. Wala akong out of budget ako. Dito mauutang sa kanya. Ulam. Pero babayaran ko naman bukas. <laughs>
Isa lang. Ito.
Lata na yung pinakbit eh. Nang lata.
Hmm?
Lata na.
Oh, hindi.
Gusto ko yung pinakbit niya malata. Ayaw ko ng
Isa man malapta.
May sutan ako kay Leo.
Kani?
Ah.
Luncheon dahil. Guys, may pang luncheon.
Ha?
Luncheon din ako ka.
Ambot lang. Isda may ako eh. Oh, isda.
Pwede na din.
Isda mo siya gabi.
Isda ka rin din. Ah, 15.
Ha, lansya lang siguro ako. Di try pa kaon niya.
Hindi ko ako sa pag ako sa ilo. No. Meron ako tengkong.
Kangkong. What you next you lata lata? Kangkong.
Tengkong.
I call her Kangkong. What English to kangkong?
Ayun na yung kong.
Ay, palit palit na ko ba puro bill? Utang na po. Unatang ang kwarta.
Ayan, di ba?
Unsa man?
Luncheon lang ka na.
It's only luncheon. Yeah, it's called the luncheon.
Ikaw kuha na.
Yan mga kake, kung out of budget ako kasi, binudget kasi yung kuan, yan araw, araw. Eh, 70 pesos. Kaya mas <laughs> out of budget ako, utang lang ako dito. At snack. Tara, ito lang bayad ko.
Ah.
Yan. Minsan hindi ako magluto, dito lang ako bumibili yan, ulam nila. Ha. Ang luto lang ako, yung itlog lang parati. <laughs> Saya.